Paano kung ang pag-inom ng tubig sa umaga mismo ay maaaring makasama sa iyong kalusugan? Ang tubig mismo ay hindi problema, ngunit kapag isinabay sa ilang mga gawi, maaari itong magdulot ng lahat mula sa pagduduwal hanggang sa pangmatagalang stress sa mga organo. Habang karamihan ay pinupuri ang benepisyo ng pag-inom ng tubig sa umaga, halos walang nagsasalita tungkol sa mga posibleng panganib kapag ito'y ginagawa ng walang ingat. Lalo na ito totoo para sa mga matatanda na ang mga sistema ay mas sensitibo at madaling maapektuhan. Ang iyong mga bato, panunaw at puso, lahat ng ito ay nakadepende sa tamang oras, balanse at konteksto. Kapag nagising ka, ang iyong katawan ay nasa isang napakadelikadong estado. Nagbabago ang mga hormone, umaayos ang presyon ng dugo, at mababa ang antas ng electrolytes. Kung babaran mo ang iyong sistema ng mali o gamit ang maling paraan, maaaring hindi mo agad maramdaman ang epekto, ngunit hindi ibig sabihin na wala ito. Ang ilan ay nakakaramdam ng pagkahapo. Ang iba naman ay nakakapansin ng mabilis na tibok ng puso o malamig na pawis. May mga taong basta nakakaramdam ng kakaiba at hindi alam kung bakit. Madaling hindi mapansin ang koneksyon, ngunit kapag naunawaan mo kung paano ito gumagana, magiging malinaw na ang lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkakamali na maaaring gawing nakakasama sa halip na nakakatulong ang pag-inom ng tubig sa umaga. Bawat isa ay kumakatawan sa isang tahimik na panganib na hindi napapansin ng marami at ang huli ay maaaring magbago sa iyong pag-iisip tungkol sa iyong buong umaga routine. Kung ikaw ay nagmamalasakit sa pagpapanatili ng maayos na panunaw, matatag na puso at malinaw na pag-iisip, manatili ka sa amin. Ito ay maaaring isa sa mga pinakakagulat-gulat at mahahalagang bagay na iyong matututunan sa buong linggo. Okay, simulan na natin. Unang panganib, malamig na tubig sa walang laman na tiyan. Maaaring nakakapresko ito, maaari pang makapagpagising ng bahagya, ngunit ang pag-inom ng napakalamig na tubig sa umaga ay isang biglaang pagbabago na hindi kailangan ng iyong katawan, lalo na kapag walang laman ang iyong tiyan. Sa buong gabi, ang iyong mga panloob na organo ay nasa banayad na ritmo. Ang iyong mga daluyang dugo ay bahagyang nagsisikip, ang iyong digestive tract ay tahimik. Ang biglaang pagpapadaan ng napakalamig na tubig sa tahimik na sistema ay tulad ng pagpreno ng bigla habang nagiinit pa lamang ang makina ng iyong sasakyan.
Nakakagambala ito sa pagtunaw, nagpapamanhid sa mga kalamnan ng tiyan, at nagpapaliit sa mga daluyang dugo sa mismong oras na nagsisikap silang magbukas at tulungan ang iyong katawan na magsimula ng maayos sa araw. Ang problema ay hindi sa tubig mismo, kundi sa temperatura nito. Ang malamig na tubig ay nagpupuwersa sa iyong katawan na gumamit ng karagdagang enerhiya para lamang maibalik sa normal ang iyong core temperature. Para sa mga kabataan, maaaring hindi ito malaking bagay, ngunit para sa mga matatanda na may mabagal na metabolismo, maaari itong magdulot ng hindi kinakailangang stress sa cardiovascular system. Maaari kang makaramdam ng biglaang sakit ng ulo, pagkahilo, o panginginig sa dibdib na tila matagal mawala. Hindi ito mga senyales ng pagkapresko, kundi mga palatandaan na ang iyong katawan ay naghahanda laban sa isang bagay na hindi nito inaasahan. Hayaan ninyong ikwento ko si Eleanor, isang 76 na taong gulang na nagsisimula ang umaga sa pag-inom ng isang basong puno ng malamig na tubig mula sa ref. Gusto niya ang pakiramdam na malinaw ang lalamunan at nagiging alerto siya, ngunit napansin din niya ang isa pang bagay. Sumasakit ang kanyang tiyan, nanlalamig ang kanyang mga daliri, at mabagal ang kanyang pagtunaw sa buong umaga. Matapos itong sabihin sa kanyang doktor, pinayuhan siyang uminom ng tubig na nasa temperatura ng silid sa loob ng ilang linggo. Agad ang pagbabago, nawala ang sakit ng tiyan, hindi na nanginginig ang kanyang mga kamay, at naging mas payapa, komportable, at hindi gaanong reaktibo ang kanyang mga umaga. Madalas nating isipin na ang mga kirot ay bahagi lang ng pagtanda, ngunit marami sa mga maliliit na sakit at panginginig na ito ay nagmumula sa mga gawi na hindi natugma sa pangangailangan ng ating katawan. Ang malamig na tubig ay maaaring nakakapagpasigla noong 25 anyos ka, ngunit sa edad na 75, maaaring mas marami na itong pinsala kaysa benepisyo. Kaya kung nagsisimula ka sa umaga sa isang bagay na tila nakakagulat sa sistema, sandali munang mag-isip. Hayaan mong dahan-dahan magising ang katawan. Pumili ng tubig na malapit sa temperatura ng iyong katawan. Bigyan ng respeto ang iyong mga organo, sila ang nagdala sa iyo hanggang sa kasalukuyan. Karapat-dapat sila dito. Pangalawang panganib, pag-inom ng masyadong mabilis o malalaking higop. May kasiyahan talaga sa pag-inom ng malakas, lalo na kapag nauuhaw ka. Pero ang pag-inom ng tubig ng masyadong mabilis, lalo na sa unang ilang minuto pagkatapos magising, ay maaaring magambala ang balanse ng iyong sistema.
Habang ang iyong katawan ay nag-a-adjust pa mula sa pagtulog patungo sa paggising, lahat ng sistema ay mas sensitibo. Ang lining ng iyong tiyan ay hindi pa handa, ang iyong heart rate ay nag-a-adjust, at ang iyong blood pressure ay nagre-recalibrate. Ang pag-inom ng isang basong tubig ng isang higop lang, kahit pa room temperature ito, ay maaaring magdulot ng bloating, pagkahilo, at sa ilang kaso, pagduduwal o biglaang pagkahilo na parang walang dahilan. Kapag masyadong mabilis kang uminom, walang sapat na oras ang iyong katawan para i-process ang biglaang pagpasok ng tubig. Ang mga bato ay biglang mag-o-overwork, magbabago ang balance ng electrolytes, biglang lalaki ang tiyan, at maaaring magdulot ito ng discomfort, kabag, o kahit acid reflux sa mga prone dito. Lalo na dapat maging maingat ang mga senior dito dahil mas delikado ang fluid regulation sa edad. Ang akala mong pagiging efficient para matapos agad ang hydration ay maaaring mag-trigger ng chain reaction na magpaparamdam sa iyo ng mas malala imbes na guminhawa. Pag-usapan natin si Walter, isang 72 taong na dating coach na itinuring ang hydration bilang disiplina. May umaga siyang routine na hindi niya pinapalampas: gumising, mag-unat, at ubusin ang isang bote ng tubig bago pa man siya tumayo sa kama. Pero sa paglipas ng panahon, napansin niyang may mga umaga na bigla na lang siyang nahihilo. Hindi niya maintindihan, hindi naman siya nag-skip ng meals, hindi siya dehydrated. Pero nang ikwento niya ang kanyang routine sa doktor, natukoy nila ang problema. Binabaha niya ang kanyang katawan bago pa ito makapag-stabilize. Sa isang maliit na pagbabago, pag-inom ng dahan-dahan sa loob ng 15 hanggang 20 minuto, nawala ang kanyang mga sintomas. May ritmo ang hydration at ang pagrespeto sa ritmong iyon, lalo na sa umaga, ang maaaring magpabago ng lahat. Ang pag-inom ng dahan-dahan ay tumutulong sa iyong katawan na mas maayos na maabsorb ang tubig. Nababawasan nito ang strain sa iyong kidneys. Naiiwasan ang biglaang pagbaba ng electrolyte concentration na maaaring magdulot ng panghihina o panginginig. Kaya imbes na magmadali sa pag-inom ng tubig sa umaga, gawin itong parang ritual. Umupo ng maayos, huminga ng malalim, uminom ng marahan. Hayaan ang iyong katawan na tanggapin imbes na mag-react. Ang ilang dagdag na minuto ay maaaring magligtas sa iyo sa isang araw ng discomfort.
Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatulong sa iyo ang mga insight, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong panganib, pag-inom mula sa mga plastic na bote na naiwan ng magdamag. Minsan, ang panganib ay wala sa tubig, kundi sa lalagyan nito. Maraming tao ang nag-iiwan ng plastic na bote ng tubig sa tabi ng kanilang kama sa gabi, sa akalang ito ay isang maginhawang paraan para manatiling hydrated sa umaga. Ngunit kung masyadong matagal na iwan ang bote na yon, lalo na sa mainit na kwarto o sa direktang sikat ng araw, maaari itong magsimulang maglabas ng mga kemikal sa tubig na iyong iinumin. Ang isa sa mga pangunahing alalahanin ay isang compound na tinatawag na BPA na karaniwang matatagpuan sa mga lumang o dekalidad na plastic. Kahit pa ang mga bote na may label na BPA-free ay hindi laging ligtas dahil ang iba pang pamalit na kemikal ay maaaring kumilos ng katulad kapag na-expose sa init at matagal na panahon. Narito kung bakit mahalaga ito. Ang mga kemikal na ito ay tinatawag na endocrine disruptors. Ibig sabihin, maaari silang magpanggap bilang mga hormone sa iyong katawan at makagambala sa paggana ng iyong mga glandula. Para sa mga matatanda na mayroon ng mga issue sa blood sugar, blood pressure, o thyroid, ang karagdagang gulo na ito, kahit na sa maliliit na dami, ay maaaring magdulot ng kawalan ng balanse. Ang mga sintomas ay hindi agad lumalabas, ngunit sa paglipas ng mga linggo o buwan, maaaring mapansin mo ang mas maraming pagkapagod, mood swings, o pagbabago sa digestion, nang hindi namamalayan na ang iyong simpleng ugali sa tabi ng kama ay maaaring bahagi ng sanhi. Hayaan mong ikwento ko si Stanley, isang 78 taong gulang na ipinagmamalaki ang pag-inom ng maraming tubig tuwing umaga. Lagi niyang iniiwan ang isang nabiling plastic na bote sa tabi ng kama, pinupunan ito mula sa gripo at muling ginagamit ng ilang linggo ng walang pag-aalala. Naiwan ito sa tabi ng isang mainit na ilawan, minsan ay direktang nasisinagan ng araw.
Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang makaranas ng pananakit ng ulo at paglobo ng tiyan na hindi tugma sa kanyang dieta o mga gamot. Matapos magbasa at kausapin ang kanyang nutritionist, nagpalit siya sa mga lalagyan na gawa sa salamin at stainless steel, itinigil ang pag-iwan ng mga bote ng magdamag. Sa loob ng ilang linggo, humupa ang kanyang mga sintomas at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, nag-stabilize ang kanyang enerhiya. Nakakatuksong balewalain ang maliliit na exposure tulad nito, lalo na kung tila hindi naman nakakasama. Ngunit para sa mga tumatandang katawan, bawat dagdag na kemikal ay may epekto. Mas pinapagod ang iyong atay, nagpupumiglas ang iyong mga hormone para sa balanse, at nagiging mas vulnerable ang iyong sistema sa mga panlabas na impluwensya. Kung ikaw ay muling gumagamit ng mga plastic na bote o nag-iimbak ng tubig sa malambot na lalagyan sa tabi ng iyong kama, maaaring oras na para pag-isipang muli. Gumamit ng salamin, stainless steel, o kung hindi man, punuin ang isang malinis na lalagyan sa umaga sa halip na umasa sa isang naiwan ng magdamag. Isang simpleng pagbabago lamang ito, ngunit kung minsan, ang pinakasimpleng mga hakbang ang nagdudulot ng pinakamalaking kapanatagan ng loob. Pang-apat na panganib, pag-inom ng tubig ng sobrang busog o sobrang walang laman ang tiyan pagkatapos uminom ng ilang gamot. Delikado ang umaga. Ito ang oras kung kailan sinusubukan ng iyong katawan na maghanap muli ng ritmo nito, lalo na pagkatapos ng magdamag na pag-aayuno. At para sa maraming matatanda, ang umaga ay oras din ng pag-inom ng gamot, mga pampababa ng presyon, tableta sa thyroid, at mga pain reliever. Ang maliliit na kapsulang ito ay may malalaking responsibilidad, ngunit ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang paraan ng pag-inom mo ng mga gamot na ito, lalo na kaugnay ng tubig at pagkain, ay maaaring magbago ng lahat. Ang pag-inom ng plain water ng sobrang walang laman ang tiyan pagkatapos uminom ng ilang gamot ay maaaring magdulot ng pagduduwal, hindi komportableng pakiramdam ng tiyan, at sa ilang kaso, mabawasan ang bisa ng gamot mismo. Ang ilang tablet ay dapat inumin kasabay ng pagkain. Ang iba naman ay kailangang inumin ng walang laman ng tiyan pero hindi dapat susundan ng maraming tubig. At may mga gamot din na hindi maganda ang reaksyon sa acidity levels na nagbabago dahil sa kung ano at paano ka uminom. Ang iyong digestive system ay hindi lang isang simpleng tubo. Ito ay isang sensitibong balanse ng enzymes, fluids, at tamang timing.
Ang pagbuhos ng maraming tubig dito, lalo na kung walang laman ang iyong tiyan o kung galing ka sa malaking kainan, ay maaaring makagambala sa absorption. Ibig sabihin, maaaring hindi mo nakukuha ang buong benepisyo ng gamot o mas malala, maaaring makairita ito sa lining ng iyong tiyan nang hindi mo alam kung bakit. Tingnan natin si Margaret, isang 80 taong gulang na nagsimulang makaranas ng pagduduwal sa umaga na hindi niya maipaliwanag. Normal ang kanyang blood work. Pare-pareho ang kanyang pagkain. Pero bawat umaga, 30 minuto pagkatapos uminom ng kanyang thyroid medication kasabay ng isang malaking basong tubig, nakakaramdam siya ng pagkahilo at hindi komportable. Nalaman ng kanyang doktor na hindi lang siya umiinom ng sobrang tubig ng mabilis ng walang laman ng tiyan, kundi hindi rin niya binibigyan ng sapat na oras ang kanyang tiyan para mag-adjust bago kumain. Sa pagbabago ng kanyang paraan, umiinom na lang ng kaunting tubig kasabay ng gamot at naghihintay ng 45 minuto bago kumain. Ganap na nawala ang pagduduwal. At mas maganda pa, ang kanyang sumunod na blood test ay nagpakita na mas epektibo na ang kanyang gamot. Madaling hindi pansin kung gaano kasensitibo ang tiyan sa umaga, lalo na kung ilang taon mo nang iniinom ang iisang gamot. Pero nagbabago ang ating katawan, nag-iiba ang ating mga reaksyon. At kapag sinimulan natin ang araw sa pakikinig sa halip na pag-aakala, binibigyan natin ang sarili ng pagkakataong mag-adjust bago pa lumala ang problema. Kaya kung nakakaranas ka ng pagduduwal sa umaga o parang hindi na gaanong epektibo ang iyong gamot, tingnan mong mabuti kung ano ang iniinom mo, kailan ka umiinom, at gaano karami. Maaaring isang simpleng pagbabago lang ang kailangan para malaki ang maging epekto. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang panganib, pag-skip ng agahan at pagpapalit nito sa tubig lamang. Mukhang healthy at disiplinado, di ba? May mga taong gumigising, umiinom ng isang malaking baso ng tubig at nagdedesisyong laktawan na ang agahan. Akala nila ay nakabubuti ito sa kanilang katawan. Ngunit lalo na para sa mga senior, ang ganitong gawain ay maaaring unti-unting magpababa ng iyong enerhiya, magpahina ng blood sugar, at magsimula ng araw ng kulang na mahirap bawiin.
Mahalaga ang tubig, ngunit ang tubig lamang, walang pagkain na magpapatatag sa iyong sistema, ay maaaring mag-iwan sa iyong pagod, iritable, at malabo ang isip, minsan nang hindi mo napapansin ang koneksyon. Kapag nagising ka, ang iyong katawan ay nasa fasting state. Mababa ang iyong glucose levels, kailangan ng utak mo ng panggatong, at naghihintay ang iyong mga kalamnan ng sustansya. Ang pag-inom ng tubig ay nakakatulong magpasigla ng sirkulasyon at rehydrate ng mga selula, oo, ngunit hindi ito nagbibigay ng carbohydrates o protina na kailangan ng utak at katawan mo para gumana ng maayos. At kung susundan mo ang tubig ng kape, maaring lumala ang epekto. Bigla na lang, na-stimulate mo ang iyong sistema ng walang pundasyon. Pwede kang makaramdam ng pagkabalisa, nerbiyos o emosyonal na flat sa kalagitnaan ng umaga at madaling maisip na ang mga sintomas na ito ay dahil sa edad, stress o problema sa tulog. Ngunit sa totoo lang, nutritional signals lang ito. Pag-usapan natin si Alice, isang 69 na taong gulang na nagtangkang gawing simple ang kanyang umaga. Nabasa niya na ang tubig ay nakakapagpabilis ng metabolismo at sikat ang intermittent fasting, kaya itinigil niya ang pagkain ng agahan at uminom na lang ng tubig hanggang tanghali. Noong una, medyo bumaba ang kanyang timbang, ngunit pagkatapos ay dumating ang pagkapagod. Bumaba ang kanyang mood, naging malilimutin siya. Napansin ng kanyang anak na paulit-ulit siya sa mga usapan. Nang magpatingin siya sa doktor, walang nakitang malubhang problema, kulang lang siya sa steady glucose intake sa umaga. Nang magdagdag siya ng maliit ngunit protein-rich na agahan sa kanyang routine, tulad ng itlog at prutas o oatmeal at mani, bumalik ang kanyang enerhiya, tumino ang kanyang pag-iisip at nagsimula siyang maging normal ulit. Ang pag-skip ng agahan ay maaaring mukhang hindi nakakasama kahit pakapuri-puri, ngunit para sa isang tumatandang katawan, lalo na kung may iniinom ng gamot o nagbabago ang hormones, ito ay mapanganib. Isipin ang pagkain sa umaga parang pampasindi ng apoy. Kung wala ito, humihina ang apoy. Kapag meron, steady at malakas ang apoy. May papel ang tubig, ngunit hindi nito magagawa mag-isa ang trabaho. Kaya kung nagsisimula ka ng araw mo sa tubig lamang, iniisip na less is more, ito ay maaaring ang adjustment na magbabago ng lahat. Bigyan mo ang iyong katawan ng hydration at sustansya. Yan ang tunay na paggising, sa loob at labas.
Mga pangwakas na kaisipan. Ang mga gawain sa umaga ay maaaring maging makapangyarihan. Sila ang nagtatakda ng tono para sa iyong araw, enerhiya at pokus. At bagamat ang pag-inom ng tubig sa umaga ay nakakatanggap ng maraming papuri at nararapat lamang, hindi ito isang solusyong akma sa lahat. Ang totoo, ang tubig ay nakakatulong lamang kapag ginamit ng maingat. Kapag tayo ay nagmamadali, sumusobra, o hindi pinapansin ang reaksyon ng ating katawan, ang isang bagay na dapat makatulong ay maaaring makasama ng hindi namamalayan. Lalo na habang tayo ay tumatanda. Ang ating mga sistema ay nagiging mas sensitibo. Ang dating nagbibigay refresh ay maaaring ngayon ay nakakapanabik. Ang dating walang epekto ay maaaring ngayon ay kailangan ng pag-iisip muli. Ngunit hindi ito tungkol sa takot, kundi tungkol sa kamalayan. Tungkol sa pag-aaral kung paano suportahan ang katawan na mayroon ka ngayon, hindi ang katawan mo 20 taon na ang nakalipas. Marahil ito ay nangangahulugan ng pag-inom ng unti-unti sa halip na pag-inom ng mabilis. Marahil ito ay nangangahulugan ng pagpapainit ng tubig ng bahagya o pagkain muna bago uminom. O baka naman oras na para itapon ang plastic na bote na matagal mo nang ginagamit. Hindi ito mga malalaking pagbabago, kundi mga pagbabagong may pag-iisip. At kadalasan ang mga pagbabagong may pag-iisip ang nagpoprotekta sa ating ginhawa, linaw ng isip at kumpiyansa habang tayo ay tumatanda. Naglaan ka ng oras upang maunawaan kung paano ang maliliit na bagay ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ipinapakita nito kung anong uri ka ng tao. Isang taong mapagmasid, isang taong nagmamalasakit, isang taong patuloy na nag-aaral, lumalago, at nag-i-invest sa sariling kalusugan. Ang ganitong mindset pa lamang ay nagdaragdag na ng lakas sa iyong mga araw. Kaya huwag tumigil dito. Pumili ng isa sa mga araling ito at subukan mo bukas ng umaga. At tingnan kung paano tutugon ang iyong katawan kapag ito'y hindi basta ginagawa sa routine, kundi may respeto. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content upang aliwin at inspirasyon ka. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.